Hi! For today's video, samahan niyo kong bisitahin natin ang basahan na ginagawang doormat. Ayan, nakita nyo naman ang mga basahan na ginagawa nila. Yan ay gawa na, ayan ang doormat. At punta naman tayo dito sa mga basahan na ginupit-gupit na iba't ibang kulay. Ayan, may gunting. Ayan, yan ang ginagamit nila para makagupit ng uh, mga ritaritaso para magawang basahan. At dumako naman tayo dito sa kanilang tahanan.
Ito yung bahay mo.
Ang cute ng kanilang tahanan at dito sa gilid ng kanilang bahay nakalagay ang maraming hulmahan ng
Piraso, dalawang libo din upa, puro tagpi-tagpi.
Oo.
basahan. Tara, kausapin natin si ate kung paano gawin ang kanyang basahan.
Sipag naman. Di na lang yung ano, napakabilis niya talagang gagawa.
Hmm.
Yan, ilang piraso na lang ang gagawin niya, buo na siya.
Hmm. Kabilaan pa 'to.
Ah, kabilaan pa. Bakit yung kabilaan, iba naman 'to?
Kabilaan 'yan. Ayan, iba naman 'to siya.
Ah, okey.
Iba.
Ayan, ang galing talaga ni ano, ni ate gumawa ng basahan. Meron pa palang ano, sa kabila.
Hmm, kabilaan.
Talagang wala silang sinasayang na ano, na oras.
Na oras. Kasi nangungupahan ka, hindi puwedeng pa gala-gala ka lang diyan, wala kang ginagawa.
'Yan. Oo, kasi nga may paaralin siya. Sana may makapansin din sa kanya, matulungan siya kahit papaano.
Hmm. Kaya nga, eh. Kasi palaki ko lang 'yun, eh, iniwan ng nanay 'yun, eh, dalawang taon pa lang mahigit.
Mm.
Ako na nagpabinyag niyan.
Sa'yo talaga binigay?
Hindi binigay, iniwa umuwi umuwi ng Ilocos yung nanay, hindi na bumalik.
I ah, iniwan talaga sa'yo? Ah, hindi na bumalik, kawawa naman yung bata ano.
Hindi na bumalik. Ako nagpabinyag niyan, ako nagpaaral.
Mm.
Eh, tatay niya nandiyan nga, magbigay lang din kung gus kung kailan gusto niya.
Ay gano'n.
Oo, kaya Oo, kilala niya.
Pero, ah, kilala naman ng bata tatay niya?
Dalawang taon lang mahigit yan napunta sa akin, ngayon, eh, sampung taon na, araw-gabi sa akin 'yan.
Mm. Mm. Oo.
Samantala dito, eh, pinaghirapan ko 'yan kahit papaano, pinaaral ko 'yan kahit nagdo kahit nagbabasahan lang ako, nagdo-doormat lang, eh.
Swerte mo na yung bata na yun.
Hmm. Pinag-summer ko 'yan.
Oo.
Doon sa iglesia dati sa Tibag.
Mm.
Dahil ayaw siya tanggapin dahil hindi nakapag-daycare.
Oo.
Oo, kahit na-migraine ako, dala-dala ko yung tela ko, naggugupit ako doon sa gilid ng eskuwelahan.
Mm.
Tinapos din 'yun, halos kulang-kulang ano 'yun, kulang-kulang tatlong buwan yata 'yun.
Oo.
Hanggang naano sila. Gusto ko lang mangyari, bago siya pumunta sa mga ano, yung sa mga angkan niya 'pag malaki na.
Hindi kasi
Yung marunong na siya magbiya bibiyahe mag-isa, 'di ba? 'Pag hindi niya nagustuhan, uwi ako.
Oo.
Alam ko naman mag-ano, eh, bibiyahe mag-isa, 'di ba?
Oo.
Eh, sa ngayon bata pa 'yan, eh, sampung taon pa lang, eh. Umiiyak nga lagi, eh.
Bakit?
Eh, ayaw nga dahil dinadaan ng papa niya sa ano, Facebook na ihatid talaga kita. Sabi daw ng gano'n. Sabi niya, "Hindi ako papayag doon mama, yung sa tita."
Hindi ko naman yung, hindi naman ako doon lumaki eh. Ba't ako ihatid niya doon? Hindi daw siya kayang tustusan ng ama. Pina, paswerte ka nga mabigyan ka ako kung magkano eh. Eh dito sa akin eh, pag walang pasok, matulog siya kung hanggang kailan gusto niya. Pagising niya, kakain siya. Hindi ko siya uh, inano, pero kaya hindi akin eh, ginawa kong ano, hindi.
Mm.
Hindi man ako makatulong sa pinansyal, sa ganyang pagmamahal, na anuhan ko siya.
Oo, galing mo talagang gumawa ng basahan 'no, sandali lang yari.
Pitong taon pataas, di ba? May karapatan na yung bata mamili kung saan gusto.
Mm. Mm. Ano na yan, may isip na yan, eh.
Oo. Kawawa nga yun. Tusan, akala mo, laki-laki yung binibigay.
Mm.
Lingguhan niya sahod niya eh.
Mm.
Mabigyan lang ng isang daan.
Mm.
Bigyan siya ng, yan, pagka, kasi nakasangla A T M noon, pagka naka-renew, yun. Salamat ka mabigyan ng isang libo five hundred.
Mm. Ayan, nayari niya na yung kabila. Ayan, yari na siya.
Kabila naman to.
Ngayon yung kabila naman. So ayan, napakita ko na nga sa inyo yung ginawa niyang basahan. Meron pala yang mga sukat.
Mm, meron yan.
Anong sukat nung ganyang kalaki?
Ewan ko ang sukat nito. Pako nito.
Oh, may mga sukat, tsaka meron pang may mas maliit dito, tapos may malaking-malaki, mahaba, ganyan.
Mm. Mm, mm. Mm.
Tsaka malambot siya, malambot.
Cotton kasi ito.
Ayan.
Ito maliliit lang ang hibla.
Kasi hindi ako nakaayos, eh, kaya hindi ko maano.
Alin ba hindi nakaayos, ate? Ano ba yung pinagsasabi mo? Ikaw nga ating ano, kung ano-ano pinagsasabi mo? At alin naman yung ano? Ano, puro ka ano? Intindihin mo na kasi si ate. Kausapin mo na siya. Ayan, tingnan mo, oh, ang galing-galing niyang gumawa ng basahan. At kawawa naman talaga siya. Mag-isa lang siyang kumakayod. May binubuhay siyang bata. At yung bata naman ay mahal na mahal siya.
Dito, pag wala kaming bigas, ulam, pambayad sa kuryente, tubig.
Oo nga naman.
Hmm. Kaysa uupo ka lang na wala kang ano.
Oo.
Pag chika-chika ka eh.
Magkano kinikita mo diyan per ano?
Ano, depende sa ano, kung ano karami bago ko ipakuha.
Ay gano'n. Ano 'to, o order, ganyan?
Oo. Oo, order.
Tapos magkano kita mo isang ano order? Ah
Halimbawa, eh, pakuha ko mga isang daan gano'n, 'di dalawang libo na mahigit yun.
Oo.
Eh, singkwenta, singkwenta piraso sa tag twenty five, eh, di Oo naman, talaga.
Oo. Pero mahirap din gumawa ng basahan ano, tiyaga-tiyaga lang din. Lahat naman ng bagay talagang tiyaga, para makuha mo yung iyong ano, goal.
Hmm, tiyaga lang. Oo. Kaysa nakanganga ka diyan, kaysa mangamuhan ka din.
Oo.
Kung ano, dito ka na lang wala kang amo.
Mm, mahirap din nangangamuhan.
At least, eh mm, talaga naman. Ang amo mo matapobre, naku ang hirap.
Ang galing mo talagang gumawa, oh.
<chuckles> Oo naman.
Pero mahirap din 'yan. Sanay na sanay ka na.
Oo. May grade Grade four na nga yung pinapaaral ko, eh, dito lang araw-araw baon, araw-araw.
Basahan lang. Sa basahan lang kayo ano nabubuhay kahit sa konting halaga nagkakasya naman.
Hmm, sa basahan. Hmm. Oo, pinagkakasya.
Bi biruin mo may pinag-aaral ka pa, 'di ba?
Hmm. Yung pag-aaral ko hindi, ah, hindi talaga 'yan galing sa akin.
Mm. Ang buhay natin talagang ganyan.
Eh nandiyan ang ama, eh, maabutan minsan wala, eh, gano'n talaga. Mayroong mga basahan 'di ba yung malalaking hibla?
Ayan. Mm.
Hindi kagaya nito sa amin na ano, yung maliliit lang ang hibla.
Magpaalam ka na, Teng, at tayo marami pang gagawin. Tara na, sige na, umpisahan mo na.
At yan na nga. At hanggang dito na lamang. Sa susunod uli. Bye! Ah, akala nyo nakalimutan ko na naman kayo, no? Hindi, hindi. Ah, shout out nga pala ako sa mga ah, United O F W Charity Group. Ah, mega love shout out po sa inyo dyan at shout out sa lahat ng mga nanonood sa akin at sa, sa, at sa mga bagong ah, kakilala dyan, mga bagong subscriber at sa mga datihan pa. Ah, hanggang dito na lang. Bye! Hanggang sa muli!
Thank you for watching!